Gandang hapon. Hapon na nakabidyo. Sobrang lamig, guys. Diyos ko. Nagluto ako ng puto maya. Yan, kain tayo ng puto maya. Ano, merienda. Alas 3 G's na ng hapon, guys. <laughs> Tsaka 3 in 1 na kape. Talagang maka-cheat sa kape. Sarap kasi ipares yung puto maya sa kape, di ba? Wala kasi akong tsokolate. Kaya kape na lang. Sobrang lamig, guys. Yan, oh, tingnan nyo. Nag-turtleneck na ako. Kasi pag hindi naka-turtleneck, sobrang lamig. Kain ng puto maya. Ah, ano dito? Sawsaw. Ayan. <laughs> Sarap. Tagal na rin hindi ako nagputo maya. Mas masarap yung marami. Yan. Sawsaw natin, guys, sa kape na 3 in 1. Ayan o. Sarap to sa malamig na panahon. Sobrang lamig. Nanunuot yung lamig sa katawan. Grabe, lamig-lamig. Takbuas akong bugas eh. Sakit. Mahaba na yung buhok. Ah. Di ka naman magkain nito, Hasmi.
Sawsaw ulit. Magdagdag pa tayo konti. Para masarap to sa may ulam. Lagyan nga natin ng ulam. Nagluto ako guys ng ano, ang tawag dito sa Saudi is mugalgal. Yung karneng karnero. <coughs> Eh, gigisa mo sa maraming kamatis. Yung tawag nila dito, mugalgal. Iba din ang pangalan, no? Mugalgal. <laughs> Parang makaumay man. Kape na lang. Kape lang, mas masarap ang kape. Kape na 3 in 1. Ay, ray. Ayan. Nescafe. <laughs> Baliktad. Nescafe 3 in 1. Baon ko pa to, nagpunta kaming Riyadh. Akala ko wala na. Tapos kita ko dun sa wallet. Lalagyan ng mga, ay, yung pouch-pouch. Meron pa pala. Kaya magkape muna tayo. Maganda sana to sa tsokolate para hindi ka mag-ano, no? Magpalpitate. Naku. Magpalpitate na naman tayo nito. Dugo sa akong bugas, uy. Mas me. Nabusog na ako. Dali na kay kumabusog. Umay na.
Puto maya. Ito na puto maya, guys.